Hey sa inyong lahat, ako nga pala si G, isang trabahador dito sa Taiwan. Happy Chinese New Year sa inyo kasi today is January 29, 1 a.m. na po. Ang pag-uusapan natin ngayon, ano ba mas maganda, Taiwan, Amerika o Europe? Ang dami kasi nagdidebate kung bakit nasa Taiwan ka, ang baba naman ng sahod mo. Or nasa Europe ka naman, ang laki ng sahod mo dun kasi euro yung sahod mo dun. Tapos pag nasa Canada ka naman o sa part ng Amerika, US dollar ka naman. Pero hindi nila alam, iba-ibang klaseng pag-abroad ang mga lugar na yon. Example ko ngayon, sa Taiwan. Ang Taiwan, sabi nila maliit raw yung sahod. Pero pag convert mo naman sa Philippine money, 40,000 to 50,000, basic lang yun. Di ba? Tapos napakalapit pa sa Pilipinas. Yun ang advantage ni Taiwan. Maliban pa doon, may 12 years contract pa kung maganda ang kontrata mo. Kung maganda yung performance mo, pwede ka i-renew. Or kunyari, hindi maganda yung company mo, pwede ka mag-break contract. Depende pa din at pwede pa rin mag-apply sa iba-ibang company dito. Sa 12 years na yun, malabo naman kung di ka pa makaipon. And ang Europe naman, madaming advantage din naman doon kasi pwede ka ma-permanent, ma-resident doon. Pero para sa mga taga-Taiwan, pagkatapos mag-graduate sa 12 years, pwede ka na mag-Europe or mag-Canada. Ang Canada naman or side sa Amerika, maganda rin naman pero napakalayo mo sa pamilya. Europe at Amerika, napakalayo. Pamasahe pa lang, 100,000 na. Di katulad kay Taiwan, 5,000 to 4,000 NT, convert mo sa peso, sabi mo 8,000 balikan, panalo ka na dun. And pwede ka monthly or every 6 months, every year, lalo na may mga pamilya kayo, pwede kayong magbakasyon. Kaya huwag niyo mamaliitin yung Taiwan kasi ang Taiwan sobrang linis, sobrang ganda. Wala kang masabi. Lahat nga mga nagbabakasyon dito, napakaganda raw ng Taiwan. Maliban sa maliit na bansa, napakalinis, talagang safe. Kahit matulog ka sa labas, wala kang masabi. Kasi nakapagtrabaho na ako within 9 years na, mag 10 years na ako this July. Wala akong nabalitaan. Meron man is konti-konti lang yung nakawan, patayan, mga nagpapamatay. Meron naman talaga yung normal yun sa mga bansa. Sa iba't ibang bansa. Sa atin nga, <laughs> normal sa Pilipinas yun. Pero yung safety talaga, panalo Taiwan. Kukumpare mo siguro sa Davao. Parang Davao ang Taiwan. Kaya pag-isipan nyo muna kung gusto nyo pumuntang Canada, pumuntang Europe, or Taiwan. Kayo naman makakapagsabi sa inyo kung gusto nyo mag-abroad sa mga bansa na yun. Pero kung advice ko namin sa inyo na nandito na kami sa abroad, na matagal na, advice namin Taiwan muna.
Kasi ihahanda mo yung sarili mo. Kasi dito, at least dito madaming Pilipino, kahit napakalungkot kasi kapwa mo Pilipino hindi mo rin pwedeng pagkatiwalaan. Kaya sakaling gusto nyo mag-abroad, patatag kayo kasi sarili nyo rin talaga yung mga sasandalan nyo sa bandang huli. Huwag kayong magtitiwala, lalo na sa pera. Kaya kayo, pag-isipan nyo muna kung saan kayo pwede. Pero advice ko ha, Taiwan is first muna. Within 12 years, malabong hindi ka makaipon nun. Makaipon ka ng malaking halaga na yon sa pamilya mo. Kailangan mo lang talaga mag-budget. Kasi hindi naman kagaya sa Canada, 100,000 sa Europe, 60,000 din daw ata. Pero it depends pa rin sa gastusin mo. Yun yung kala nila. Porket malaki sahod mo, uy, 100,000 daw sahod mo sa Canada. Hindi nila alam magkano cost of living. Yung hindi alam na sa Pilipinas, na hindi ko rin alam yun no, na bata pa lang ko, siguro malaki sahod ni tita, ni tito kasi nasa ibang bansa. Yun pala, parehas lang din pala. Ang kaibahan lang, convert niya at doble yung sahod mo. Yun yung kaibahan niya sa ibang bansa. Kaya sa Canada, sa Europe, malaki sahod. Oo naman, malaki. Pero kung marunong ka lang mag-ipon, magtipid, tipid, tipid, makakalaki kang sahod. Pero cost of living talaga ang panalo talaga. Tipid ka talaga. Kaya pag-isipan niyo muna bago kayo mag-abroad kasi puso, isip, malayo ka sa pamilya mo. Wala kang pwedeng pagkatiwalaan kundi sarili mo. Tandaan niyo yan. Kaya, bye-bye. Pag-isipan niyo muna. Bye-bye.